Uh, hello po mga ka-vlogger, uh, welcome po sa aking YouTube channel ni Medel Vlogger. Ayan, papunta naman po tayo sa ating lalautan na kung saan po ay manghuhuli po tayo ng isda dito lang po sa malapit. Bagaman wala po tayong pain ay ang tila pa rin po ang ating gamit sa panghuli ng isda. Uh, medyo pabor po tayo ngayon sa pagbaba dahil ang agos po ay padiretso sa laot at mamaya pag-uwi naman pabor din po. Ayan po, shout out po sa inyong lahat sa magandang magandang umaga, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. At sana po ay gabayan tayo lagi ni Lord sa ating araw-araw na hanap buhay, pagtatrabaho at kung saan saan pong bahagi ng mundo. Ayan. Shout out po kay Edwin Luto sa ating kaibigan ng mga kapwa natin vloggers, kay Mister Ben Vlogger, kay Reckless Vlog, sa ating mga kaibigan na patuloy na sumusubaybay ng aking YouTube channel ni Medel Vlogger. Shout out po sa inyong lahat. Sa magandang magandang umaga po. Samahan niyo po ako sa aking panghuli. Ayan po, at umabante na po ako ng dahan-dahan po ngayon. Abangan niyo po mamaya kung ano pong mga isda mahuli. Minsan po kasi ang upload natin ay nalulubat, hindi na po natin nakukuhaan po yung iba. Ayan po, may sombrero na rin po tayo nakano. Pag mainit na po, ayan na po, mayroon na po tayong sombrero. Ito na po tayo sa fishing spot natin. Ang huhuli na po tayo. Ito na, naglapat na. Uy, meron agad. Sana mahuli natin mga idol. Meron agad, mabigat. Patak-patak pa lang po yung dinali agad. Meron, talakitok. Medyo nalit po tayo ng pagkakamera boss, mga idol. Sana ma... Ba yan? Na ano po? Namamatay po yung ano natin. Mga idol, oh, hindi po ito na. Ayan oh. Buhay na buhay po yan oh. Oh. Ayan po, may lapu-lapu rin po oh. Nahirapan ako dito ah. Bigla pong namatay yung cellphone natin. Kaya mga idol oh. Oh. Kaya baka sabihin nyo, hindi buhay yan oh. Ayan oh, buhay na buhay po oh. Baka makatalon pa po. Mahirap na. Ayan, oh, naguhuni pa. Thank you Lord. Ay nako, bigla pong namatay yung cellphone natin. May lapu-lapu pa po oh. Buena mano, buenos dias. Thank you Lord.
Oh mga idol oh. Mga <laughs> oh, buhay na. Mga ano po oh. Mga maliliit na oh, tatalon-talon pa. Komedyante po. Ah, dila, pilawan. Thank you, thank you. Ayan, nakadali na naman po tayo. Oh, mga idol, baba na naman natin. Ayan. Sana po swertihin tayo. Ano po yung cellphone natin, bigla namamatay. Kasalaw ko yan, naghuhuli ako eh. Ginagalaw-galaw lang po yan para po yung isda lumapit. Medyo na po sa unahan. Tiyaga-tiyaga lang po ng galaw. Yun. Minsan po malalaki ang nahuli, minsan maliliit. Pag ganito pa ang kumbati natin, ibig sabihin medyo maliit ang huhuli, hinuhuli natin. Pero okay na po yan oh. Pang ano, pang ulam. Pero nabibili din po yan. Pag nagulpi po yan, nung natsimpuhan natin, sigurado po marami tayong mahuhuli. Kung sakaling makapal, pagpatak po yan, siya na, ano po yan, sigurado po mayroon yan. Makakahuli agad pag mayroon. Pag may malalaki po, maganda lalo. Medyo madalang po. Tiyagaan po muna, tiyagaan. Yan. Ayan mga idol, lipat po tayo ng panghulihan natin. Pag medyo madalang po, lipat po tayo. Ayan. Lipat po tayo. Hanap po tayo ng bagong mahulihan nating isda. Ayan, ayan, ayan. Thank you po sa inyong lahat sa panonood nyo. Sana po mayroon. Yun. Ito, medyo malalak, medyo marami-rami po. Lalaki-laki. Ah, malalaki-laki po. Okay, oh, ayan oh. Okay na yan. Kailangan po mabilis ang galaw natin para mabilis makarami. Papaanod lang po tayo. Medyo maganda-ganda po yata dito. Ah, ito. Huli po agad. Lapu-lapu. Oh. Ayan po mga idol oh, lapu-lapu.
Sari-sari po ang nasibad sa ating pain na crystallite or kuting-kuting. Banti po ulit tayo sa medyo malalim-lalim at paanod-anod lang po ang gawa natin. Ah, mga idol, sakto na naman. Sakto naman po tayo. Pag nayan po ang isda niya, mabilis lang hulihin yan. Medyo nawala po agad. Maya-maya po yan. Ito, komedyante. Ay ano, dilaw. May kaagapay po ako dito oh. Ayun oh. Yan po, malalaki-laki oh. Tat dalawa. Ayos. Nakabenta po tayo ngayon. Maganda-ganda po ang huli natin ngayon. Papaanod lang po, hindi po kami napundo. Pag nakakachamba po ng mga putian, maganda. Huli naman po. Ay, natanggal. Ay, ito. Oh, wala rin po. Wala po kasi kayong pamain, kaya ganito ang ano namin. Wala lang, malinaw po kasi ang tubig, kaya pa isa-isa lang. Oh. Pa isa-isa lang. Okay na rin yan. Basta mayroon na isang pa. Hmm, sal, tatanggal. Ginagalaw-galaw lang po para para po <laughs> yung para sabihin buhay yung pain natin. Nahabol po yan. Ay, maliit.
Ihuli na po, kaso maliit lang. Ay, pwede na. Pang-ulam na rin. Papaanod lang po tayo mga idol. Ayan o. Yun. Huli na naman po. Lili. Pa, isa-isa lang po. Hindi pa. Maganda sana po kung kawing-kawing. Nabibili na po ito dito sa aming maliliit na isdang ito. Kahit papaano ay yun, biglang humina po ang agos. Yun. <laughs> Huli na naman po. Oh, kahit pa isa-isa lang basta mayroon. Nakakaipon na rin po yan. Ang habol na lang po natin makachamba ng malaki. Ah, biglang babaw. Liit. Kaya po maliliit-liit na ito, ginagawa rin po namin pampain. Kaya tiyagaan din po yan. Pwede rin pong daingin yan kahit medyo maliliit-liit. Ay, po tayo malalaki. Kaya mga idol, lagay muna natin sa lalagyan yung unang huli natin para medyo fresh na fresh pa po. Ayan po mga po. Ayan, tumatalon pa po ang ating mga... Ay, nako, tanggal ang talakitok. Natanggal mga idol. Ay, maliit. Ay, talakitok po. Talakitok. Ano po, dumami.
Po mga idol, ah, dito na po yung huli natin. Pasensya na po kahit kaya na naputol yung ano natin, yung paghuli ng malaking isda. Na, na, ano yung cellphone, na, biglang nawala ang nawala ang ating ano, yung tawag doon. Biglang namatay ang camera. Kaya yun. Yung huli, ito lang ang huli natin mga idol, oh. Ayan po, kakaunti. Pero pwede na rin po. Ayan, oh. Ayan po, itong malaking isda. May talakitok pa pong napadagdag. Ayan, ilang piraso. Ayan, mga yung maliliit pong yan ay ano natin. Bali, gagawin po natin ano lang yan, pamain yung iba. Gagawin natin pamain. Salamat po sa inyong lahat at ako po yung may paumanhin at uh, lulubat lagi aking cellphone. Ayan, thank you very much po. God bless you all. Come from Medel Vlogger.